May isang lihim na itinatago ng maraming dekada sa mga tahimik na pasilyo ng kumbento sa San Giovanni Rotondo, isang kaalamang napakalakas na nagbago ng tuluyan sa buhay ng mga pamilya sa buong mundo. Tungkol ito sa limang uri ng halaman na inaalagaan ng kagalang-galang na Padre Pio sa kanyang munting pribadong hardin, hindi lamang dahil sa mga medikal na katangian nito, kundi dahil sa isang mas malalim at misteryosong dahilan. Hindi ito mga karaniwang halaman. Ayon sa mismong mga salita ng santo, ito ay mga pintuan ng banal na biyaya na may kakayahang gawing isang tunay na sagradong lugar ng pamilya ang anumang tahanan. Sa loob ng maraming taon, tanging ang mga malalapit na kapwa Monggo ng Padre Pio lamang ang nakakaalam ng espesyal na katuruang ito. Napapansin nila ng may pagkamausisa kung paano ginugugol ng santo ang mahabang oras mula madaling araw sa pag-aalaga ng kanyang personal na hardin, habang mahina niyang binubulong ang mga dasal at hinahawakan ng dahan-dahan ang bawat dahon at tangkay. Kapag tinanong tungkol sa tila simpleng gawain na ito, sagot ni Padre Pio na nakangiti ng payapa na siyang nagmarka sa kanyang buhay dito sa mundo, na siya'y nakikipag-usap sa mga kasangkapan na nilikha ng Diyos upang pagalingin hindi lamang ang katawan, kundi pati na rin ang kaluluwa ng tao at ang paligid kung saan naninirahan ang kaluluwang iyon. Ang pagtuklas sa banal na kaalamang ito ay lubos na nagbago ng pananaw natin sa kalikasan at sa papel nito sa ating buhay espiritual. Si Francesco Forgione, na kalaunan ay kilala bilang minamahal na Padre Pio, ay isinilang sa Pietrelcina, isang maliit na nayon sa Italia kung saan ang buhay bukid ay nagtuturo mula pagkabata ng kahalagahan ng bawat elemento ng nilikhang banal. Doon, sa gitna ng luntiang mga bukirin at mga burol na puno ng mga olibo, na-develop ni Francesco ang kakaibang kakayahan na maramdaman ang mga pinong enerhiya na nagmumula sa kaharian ng mga halaman. Mula pagkabata, ginugugol ni Francesco ang maraming oras na nagmamasid sa hardin ng kanilang pamilya, na humahanga kung paano nagiging pagkain at gamot ang isang simpleng buto. Madalas makita ng kanyang ina, si Giuseppa Denunzio, ang kanyang anak na nakaluhod sa gitna ng mga halaman, tila nagdarasal ng taimtim. Parang naririnig niya ang isang wika na hindi napapansin ng iba, isang tahimik na wikang nag-uugnay sa kanyang batang puso sa puso ng may lalang sa pamamagitan ng pinakamababang nilikha. Nang pumasok siya sa buhay panrelihiyon at permanenteng nanirahan sa San Giovanni Rotondo, pinanatili ni Padre Pio ang espesyal na ugnayan na ito sa mundo ng mga halaman. Napansin ng iba pang mga Franciscan na nilikha niya ang isang maliit na lugar malapit sa kanyang selda kung saan tinatanim niya ang mga piling uri ng halaman na pinipili niya sa kakaibang pamantayan. Hindi ito isang karaniwang ornamental na hardin, kundi isang lugar na naglalabas ng kapayapaan at tahimik na damdamin na ramdam ng lahat kapag lumalapit. Sa pamamagitan ng kanyang mga pambihirang mistikal na kakayahan, unti-unti naunawaan ni Padre Pio na ang ilang uri ng halaman ay may mga katangiang lampas pa sa kayang ipaliwanag ng tradisyonal na agham. Napansin niya na ang mga halamang ito ay parang mga espiritual na filter na kayang sumipsip ng mabibigat at negatibong enerhiya sa kapaligiran habang sabay na naglalabas ng mga panginginig ng kapayapaan, pagkakaisa at banal na proteksyon. Hindi niya natutunan ito mula sa mga libro o akademikong pag-aaral, kundi mula sa mistikal na pagmumuni-muni at malalim na pagkakaisa kay Diyos na siyang tanda ng buong kanyang buhay. Napansin ng mga taong bumibisita sa kumbento ang kakaibang kapaligiran sa lugar kung saan tumutubo ang mga halamang ito. May pakiramdam ng katahimikan na parang yumayakap sa sinumang lumalapit, isang atmosfera ng tahimik na pagninilay na nagpapadali sa panalangin at meditasyon. Maraming peregrino ang nagsabing nakaramdam sila ng hindi maipaliwanag na kaginhawaan sa loob lamang ng ilang minuto sa maliit na hardin kung saan ginugugol ni Padre Pio ang kanyang mga umaga sa tahimik na pagmumuni-muni. Unti-unting ibinahagi ng santo ang kaalamang ito sa mga taong lumalapit sa kanya para humingi ng espiritual na gabay, lalo na sa mga dumaranas ng magulong kapaligiran sa tahanan, palagiang pagtatalo ng pamilya o patuloy na pakiramdam ng hindi magandang enerhiya sa kanilang mga bahay. Sa kanyang malalim na pastoral na karunungan, nauunawaan ni Padre Pio na ang tahanan ang unang santuwaryo ng buhay Kristiyano, ang lugar kung saan nagsasama-sama ang pamilya upang lumago sa pag-ibig at kabutihan. Kaya mahalaga na ang espasyong ito ay mapuno ng mga biyaya at proteksyon mula sa langit. Ang turo ni Padre Pio tungkol sa limang banal na halamang ito ay hindi bunga ng pamahiin o popular na folklore, kundi nagmumula sa malalim na mistikal na pagkaunawa sa pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng elemento ng nilikhang banal. Para sa kanya, bawat dahon, bawat bulaklak, bawat ugat ay may kanya-kanyang layunin sa providensyal na plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang mga halamang ito ay nagsisilbing tahimik na tagapamagitan sa pagitan ng nakikitang mundo at ng hindi nakikita, na nagdadala ng mga espesyal na biyaya sa mga tahanang tumatanggap sa kanila ng may pananampalataya at paggalang. Ang una sa mga pambihirang halamang inirerekomenda ni Padre Pio ay botanikal na kilala bilang Ocimum basilicum, karaniwang tinatawag na basil o alfavaca. Ang halamang ito na pamilyar sa ating mga kusina ay nagtatago ng mga espiritual na lihim na kakaunti lamang ang nakakaalam. Tinatawag ito ni Padre Pio bilang berdeng bantay ng tahanang Kristiyano, isang tahimik na tagapangalaga na kayang linisin hindi lamang ang hangin na ating nilalanghap kundi pati ang mga pinong enerhiya sa ating mga tahanan. Sa panahon ng kanyang ministeryo sa San Giovanni Rotondo, palaging may paso ng halamang ito malapit sa kumpisalan kung saan niya tinatanggap ang libo-libong peregrino mula sa buong mundo. Natuklasan niya na ang amoy ng halamang ito ay may mistikal na kapangyarihang patahimikin ang mga nagdurusang puso at ihanda ang mga kaluluwa para sa tapat na pagsisisi. Marami sa mga nagpakumpisal sa kanya ang nagsabing nakaramdam sila ng hindi maipaliwanag na kapayapaan mula pa nang pumasok sila sa sagradong lugar na iyon. Sa tradisyong Kristiyano, laging iniuugnay ang halamang ito sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Sinasabing na matagpuan ni Santa Elena, ina ni Emperador Constantine, ang tunay na krus sa bundok ng Kalbaryo, may basil na tumutubo sa paligid ng sagradong lugar. Ang matapang at malinis nitong amoy ay parang palatandaan ng banal na providensya na nagpapahiwatig na ang simpleng halamang iyon ay pinili upang maging saksi sa pinakamahalagang gawa ng pag-ibig sa kasaysayan ng tao. Kilala ni Padre Pio ang tradisyong ito at isinama ito sa kanyang mga praktikal na aral tungkol sa espiritualidad sa tahanan. Para ganap na maipakita ang espiritual na kapangyarihan ng unang halamang banal na ito, nagturo si Padre Pio ng partikular na pamamaraan na dapat sundin ng may pananampalataya at paggalang. Ang halaman ay dapat itanim lalo na sa mga araw ng Martes o Biyernes, sa unang mga oras ng umaga kapag ang hamog ay nasa lupa pa at ang katahimikan ay pabor sa taimtim na panalangin. Sa pagtatanim, mahalagang basbasan ang lupa at ang binhi gamit ang banal na tubig. Sabay dasalin ang panalangin ng Ama namin upang magkaroon ng malay tao na ugnayan sa pagitan ng pisikal na gawain ng pagtatanim at ng espiritual na dimensyon na nais makamit. Ang ikalawang halamang bahagi ng mistikal na hardin ay ang Aloe barbadensis na kilala rin bilang babosa. Ang succulent na halamang ito na kilala sa mga katangiang medikal na pinatutunayan ng makabagong agham ay itinatago sa paningin ni Padre Pio ang isang mas pambihirang kapangyarihan. Tinatawag niya ito ng may pagmamahal na halamang muling pagkabuhay, hindi lamang dahil sa kakayahan nitong makabawi at mabuhay sa mga mahirap na kondisyon, kundi dahil sa mistikal nitong kakayahang baguhin ang mga lugar kung saan ito inaalagaan ng may pagmamahal at espiritual na intensyon. Nadiskubre ni Padre Pio sa pamamagitan ng kanyang pambihirang mistikal na sensibilidad na ang halamang ito ay parang isang tunay na espiritual na espongha na sumisipsip sa bahay ng lahat ng mabibigat, negatibo at nakakaistorbong enerhiya na karaniwang nakukuha sa anumang lugar na tinitirhan ng tao. Katulad ng pagsipsip nito ng mga lason sa hangin sa pamamagitan ng natural na mga proseso, ang banal na halamang ito ay sumisipsip din ng mga hindi nakikitang lason na nakakaapekto sa espiritual at emosyonal na kagalingan ng pamilya. Ang pamamaraan ng pag-aalaga sa ikalawang halamang banal ay nangangailangan ng mga espesyal na pag-aalaga na lihim na itinuturo ni Padre Pio sa kanyang pinakamalalapit na espiritual na mga anak. Kinakailangang may tatlong halaman na ito na nakalagay sa estratehikong mga lugar sa bahay, isa sa pangunahing pasukan bilang panala sa mga enerhiyang nanggagaling sa labas, isa sa pangunahing sala kung saan nagsasama-sama ang pamilya araw-araw, at isa sa silid-tulugan ng mga magulang upang protektahan ang pahinga at intimidad ng mag-asawa. Ang bawat isa sa mga halamang ito ay dapat diligan ng katamtaman dahil ang espiritual na kapangyarihan nito ay lumalabas sa pamamagitan ng katatagan at kakayahan nitong umangkop. May isang mahalagang detalye sa turo ni Padre Pio na hindi dapat balewalain ng mga nagnanais maranasan ang tunay na kapangyarihan ng mga halamang banal na ito. Ayon sa tradisyong iniwan ng santo, ang mga halamang ito ay dapat laging tanggapin bilang regalo o ialay bilang handog, hindi dapat bilhin para sa sariling gamit. Ang halamang binili ay pinapakain lamang ang pisikal na katawan, ngunit ang halamang regalo ng may pagmamahal ay nagpapalusog din ng kaluluwa ng tumatanggap na lumilikha ng espiritual na ugnayan na nagpapalawak ng husto ng mistikal na kapangyarihan nito. Ang gawaing ito ng pagbibigay ng mga halamang banal ay lumilikha ng isang daloy ng mga biyaya na kumakalat mula pamilya sa pamilya, mula tahanan sa tahanan, na lumilikha ng isang hindi nakikitang lambat ng proteksyon at mga espesyal na biyaya na sumasaklaw sa mga buong komunidad. Nakikita ni Padre Pio sa simpleng gawaing ito ang konkretong paraan ng pamumuhay ng Kristiyanong kawanggawa na nagbabahagi hindi lamang ng mga material na bagay, kundi ng tunay na mga instrumento ng espiritual na paglago. Kung narating mo ang bahaging ito sa ating paglalakbay ng pagtuklas, ibig sabihin ay bukas ang iyong puso upang tanggapin ang mga espesyal na biyayang iniwan ni Padre Pio bilang isang espiritual na pamana. Taos puso kitang inaanyayahang maging bahagi ng pamilyang ito na lumalago araw-araw, na pinag-iisa ng pagmamahal sa ating mahal na santo at ng taimtim na pagnanais na gawing maliit na bahagi ng langit sa lupa ang ating mga tahanan. Mag-subscribe sa channel at iwan sa mga komento kung alin sa mga halamang ito ang kilala mo na at kung napansin mo na ba ang anumang espesyal na pagbabago sa iyong tahanan matapos mag-alaga ng anumang halamang may kasamang panalangin. Ang iyong karanasan ay maaring maging liwanag na hinihintay ng iba upang gawin ang unang hakbang sa landas na ito ng mga biyaya.